Hello guys! Hello guys! Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Wala pang one minute or wala pa atang ten seconds simula nung in-stop ko yung record, nag-record ulit ako. Kasi in this video, ika-craft na natin yung Valkyrie Shield. Ayoko na kasi siyang patagalin pa kung kaya ko naman nang gawin ngayon. Okay? And also, may gagawin ako sa weekend kaya nire-record ko na lahat ngayon para i-upload ko na lang, i-schedule ko na lang. Okay? So, kung magko-comment kayo, mag-comment lang kayo. Yun. <laughs> Okay. So, ang gagawin natin ngayon is yung Valkyrie Shield. Unfortunately, hindi ko kayang or hindi ko pwedeng gawin yung, or hindi kaya, hindi ko kakayanin gawin ngayon yung Valkyrie Mantle kasi wala pa akong E S G. Alam ko wala akong E S G eh, di ba? Emblem of Sun God. Wala nga akong E S G. So, wala akong E S G. Pero meron akong Omen of Tempest, right? Omen of Tempest. Element Omen of Tempest. Yes. Meron akong Omen of Tempest. Okay. So anyway, so gagawin natin sa video na to is yung Valkyrie Shield, which is kailangan natin ang Wrath of Valkyrie. Pack. Apat. Tama. Tapos apat na Snow Crystal. Pack. And fifty na Fire Dragon Scale. Ay, kailangan ko pa pala ng sampung treasure box pero okay lang, nabibili naman yan. Um, ano ulit yun? <laughs> Fire Dragon Scale. Oh my God. Fire Dragon Scale. Okay. Tapos, kailangan natin ng Zeny. Pero may, nagbi-, may nagbebenta ba ng treasure box? Who sell treasure box? Walang nagbebenta ng treasure box. So, anong gagawin natin? Ifa-farm natin yan. <laughs> I'm so sorry. Please bear with me. Hindi naman masyadong magiging mahaba yung video. And also, ang kailangan na lang naman natin is one hundred. Kasi meron na tayong ninety. Okay? At Alutid plus seven four four pack. Bunch of seven four, seven four four. Okay. Negative. Okay. So, papatay tayo dito. Itong mga to. Yan. Uy, nilulot ko yung treasure box ha. Ano to? Hindi ko makuha yung treasure box. Tama naman, di ba? Nilulot. Ay, bobo. Plus, tapos, ito yung minaminus ko kanina. Ayan. Pambira ka. Okay. And pag nakakita tayo ng Hydro Lancer, ah, fifty percent pala yung, yung ano neto, drop chance. Kaya ba magtaka yung iba, bakit wala ka nakuha? fifty percent yung drop chance neto. So, mag, magpapap sana ako ng ano ngayon, ng bubble gum. Inisip ko yon pero wag na. Kasi sampu na lang naman, o apat na nga lang yung kailangan natin eh. So, madali lang yan. Pag, pag nakakita tayo ng Hydro Lancer, Excuse me, or yung nagda-drop ng um, three-headed dragon's head <laughs> is hindi na natin papatayin yun kasi tapos na tayo sa three-headed dragon's head. So, uh, hello guys, I'm back. So, may kakaibang nangyari, no? Um, isang mabilisan lang kwento ko lang sa inyo. Uh, para dun sa mga nakapanood dun sa video ko nung Wednesday, no, yung palit o sulit. Basically, sinabi ko doon nung umpisa na nagpalit ako ng video card. Bali, nag-downgrade ako. Dati, dati ako naka R T X thirty eighty. Ngayon is G T X sixteen sixty Super na lang. Okay, hindi ko na sasabihin ko ano yung dahilan kasi nakakahiya, na, nahihiya ako. And I'm ashamed doon sa dahilan kung bakit ako nag-downgrade. Pero ang nangyari kasi, no, yung kung nanonood kayo ngayon, um, nag-black screen yung P C ko, tapos natigil yung pag, or na, naputol yung pagre-record. Pero thankfully, hindi naman siya na-corrupt. Wala namang problema nangyari. And hopefully, tuloy-tuloy na yung pagre-record natin ngayon. So, ang ginawa, kaya bibilisan ko na yung pagre-record. So, bali ang ginawa ko is tinapos ko muna yung pag-farm ng uh, treasure box. Yan, mabilis lang naman, di naman matagal. Tapos meron pala akong isang Fire Dragon skill dun sa Sith ko. Kasi nakapatay ako ng detail kanina. So, ang kailangan na lang natin is thirty-five. Please, sana wala nang mangyaring masama. So, thirty, magkano isa? fifteen M, di ba? Punta muna tayo. At Gomol. So, kung kailangan natin ng thirty-five, no, kakalculator ko na para mabilis. Times fifteen M is five hundred. Wow! five hundred, bali five, eight hundred. Na. eight hundred, no? Bali eighty. Yan. Kakasya na ba to? All my credits. Proceed. Kasya na ba to? Kasi ang kailangan natin is five hundred twenty-five. Bali eight hundred twenty-five, kakasya na siya. So, bali ang kailangan ko, nasaan na yun? Okay, so thirty-five na Fire Dragon Scale. At who sell Fire Dragon Scale? Please, come on! fifteen M. Hanapin natin yung nagbebenta ng fifteen M. Si Quest Mats Vision at Warp Marketplace seventy-eight one oh four. Quest, ayun. So, kailangan natin ng thirty-five, thirty-five pa, pare. Tama ba? Okay, thirty-five. Yes. Anyari? Bye. Ooh.
Ano nangyari? Buying out of stock. Ha? Ah! Puno na yung Zeny niya ata. Okay, so hanapin natin yung isa pa nagbebenta ng fifteen M. Meron pa yan. one one six seven nine. one one six seven nine. Ang pangalan is Die of Fof Mats. Okay. So, oh, nineteen lang. Okay, bilhin ko na yan lahat. Bye. Please. <sighs> My God! Hindi natin nabili. So, try natin dito kay ninety-three one oh three. ninety-three one oh three. B T S S U P. Oh! Ha? ninety-three one oh three. one oh three. B T S S U P. Okay. Bilhin ko na to lahat. Oops. Hindi yan. Ito. Buy. Please. Okay, nabili natin yung eighteen. So, kailangan pa natin ng seventeen. Ang problema, mahal na yung mga nagbebenta. Meron dito twenty. Etong twenty M nabili ko na. So, makakapag-auto. Wholesale ta. Yung fifteen M, di na natin pwedeng pansinin yun. Oh, tatlo pala yung nagbebenta ng fifteen M. Oh, tatlo, sayang naman. Quest Mats four four. So, bali, one three one seven seven. Marketplace, one three one seven seven. Okay. Please, sana nabibili ka pa. So, bali, kailangan natin ng seventeen. Please. Oh, out of stock na yung mga fifteen M nagbebenta. So, bali itong thirty M, wala tayong choice. one two six eighty. one two six eighty. Die. Oh, no, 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 no. Die of mats. Tama. Ano to? Plus six S O N. Shield of Naga. sixty. Oops. Tama ba? Ito ba yun? Guys, para sa mga naka-vend dito, please, uh, log in nyo yung <laughs> mga ano nyo. Hindi na makabili, hindi na makabili. So, I need seventeen M. Kakasya ba yung ating Zeny? ten. Kaya pa ba five? Huh? Tayo na itong mga to ah. Ayaw nyo mag- <laughs> ayaw nyo magpabili. Dito tayo sa eighty-eight eighty-four. <clears throat> Excuse me. Sorry sa sobrang humahaba na yung uh, video. Pero yeah. Uh, fifteen. Tama ba? fifteen. Hindi tayo, hindi ako makabili. Gago mo. Talaga ba? Puno na yung ano nila? sixty-eight ninety-four. B T S. three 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 na to.
fifteen. Kakayanin ba? Hindi na kaya. fourteen. Hmm, nakabili tayo. Sorry. Oo nga, puno na nga yung ano nila. So, kailangan na natin ng tatlo. So, bali kung magkano yung bili natin? thirty-three M. So, bali sixty-six M. That's seven. So, bali seven credits. Bali ten credits plus another ten, ah, thirty. Bali forty credits. Inaano ko lang, tinitipid ko yung credits ko. Wala na, one eighty na lang yan. Hindi na tayo makakabili ng E S G. Pero okay lang yan. Magpa-farm ako. Ay, ito yung hindi ko mabilhan eh. Um, so, bali, kailangan natin ng ilan pa? Tatlo. Pwede ko naman i-benta to. I mean, pwede ko naman tong i-ano. Ano tong plus nine C I? Pwede ko siyang i-farm kaso detail kasi nagda-drop niyan. Tignan mo, at who drops Fire Dragon Scale. Detail, eh no? Detarderos lang. Anyway, at, at quest. Ngayon, kumpleto na natin lahat. Tama ba? Apat na Wrath of Valkyrie. Apat na Snow Crystal. fifty na Fire Dragon Scale. And one hundred na Treasure Box. Kumpleto na tayo. Wala nang problema dyan. Uy. Kaya naman, eh tayo ay pumunta na. Okay? Valkyrie Shield. <clears throat> Excuse me. Nga pala para sa mga sasabihin dyan na dapat hindi mo na ginawa yan. Pero kailangan kong gawin to kasi gusto kong gawin yung Sleipnir. Eh yung Sleipnir kasi, magagawa ko siya pag natapos ko yung mga quest dito. So pagkakaalam ko lahat, kailangan ko tapusin lahat. Okay? Kaya no choice. And also Valkyrie Shield. Kaya pwede, pwede ko rin naman siya ibenta. Gusto ko lang matapos yung quest. Anyway, so did the Valkyrian warrior sent you here? It seems you are brave warrior, warrior, shoe, warrior yourself. By the way, I am Lydia, one of the crafters of the ancient Valkyrian items. Would, would you like to craft the Val Valkyrias, Valkyria's shield? Of course. <laughs> What are the... Oh, yes. Yes. Oh my God. Let's go, bro. Okay, so ang kulang ko na lang E S, E S G. Yung matchstick, pwede ko siyang i-farm habang nagpa-farm ako ng gold. Meron na tayong Omen of Tempest. Ayan. Valkyrie Armor, Valkyrie Shield, and Valkyrie Shoes. So yung Valkyrie Shield is a shield used by Gina, G N A, the messenger of Freya, while she served as a Valkyrie, invulnerable to break in battle. M D E F, or Magical Defense, plus five, decreases damage taken.
Excuse me. Decreases damage taken from water, fire, dark, and undead element attacks by twenty percent. Prevents stone curse status. Quest donation shop. Yes! After so many, so many, yeah. Matapos ang napakahabang linggo, araw, buwan, no? Natapos ko na ang tatlo sa apat na Valkyrie uh, equipment. No? Meron na, ang kulang ko na lang talaga is Valkyrie Manto. Okay? Tapos next kong gagawin is yung mga iba na, like yung Vidar's Boots. Um, oops, Vidar's Boots. Tapos Carnation Bouquet or Bunch of Carnation. Anniversary Hat. Nile Rose. Nile Rose pala yung dulong-dulo bago mag Sleipnir. Ito kasi nakalagay sa Sleipnir. Okay. Okay, nakalagay dito. After crafting all of these requirements, you will be eligible to collect your named Sleipnir. Okay, named Sleipnir location. Okay. At N P C Sleipnir. Punta nga tayo doon. At N P C Sleipnir. Oh! Oh! Ano ba spelling? Sleipnir. Wala palang E. Guild Shop Report. Ha? At N P C. Tama naman, di ba? At N P C Sleipnir. Huh! At Warp Valkyrie forty-eight eighty-one. Ayun. Yun! Si Goddess Freya. Tama ba? Tama, si Goddess Freya nga. Nakalagay dito, after crafting the requirements, the equipment list above, proceed to Valkyrian Warrior and the N P C will warp you to Valhalla to meet Goddess Freya. Claiming the named Sleipnir from her marks, from her marks the end of the Break the Seal quest. Congratulations on becoming an ultimate warrior. Hell yeah! <laughs> So, ayun yung pinaka-dulo ng B T S. Okay? <sighs> We have three. No? Doon sa apat na kailangan natin para sa Valkyrie set. And we have three para sa four, five, six, seven, eight. Para sa eight na kailangan natin para makuha yung named Sleipnir. Okay? Sa buong buhay ko na naglaro ako ng Ragnarok, and sa daming na break ko ng B T S, never pa ako nakapag-craft ng named Sleipnir. Okay? It would be cool kung malalagay ko yung pangalang C J Caveman dun sa aking Sleipnir. Okay? Or C J. Mga ganon. Or Caveman. Or C T X. O, di ba? It would be cool. Okay? And it would be awesome. Okay? Anyway, so that is it for the video, guys. Kailangan ko nang tapusin yung video kasi kailangan ko i-restart yung aking P C. Nagkakaroon ng problema. So maraming maraming salamat sa panonood, guys. As usual, kung nagustuhan niyo yung video, please hit the like button. Nakakatulong yan sa algorithm ni YouTube para makakuha pa ako ng iba pang viewers. And samahan niyo na rin ng comment. Okay? And also subscribe kayo sa channel, guys. Help me reach one thousand subscribers. Hopefully before this year ends. Mahaba-haba pa naman yung panahon, pero yeah, hopefully bago matapos yung twenty twenty-three is ma- makapag one thousand subscribers tayo. Okay. Susubukan ko. I will try to make different videos or other gaming videos such as yung Naraka Blade Point, tapos Firelight eighty-eight ba yun? Makalimutan ko. Pero yun yung kasi nilalaro ni Ricky, which, uh, yung kasama ko dito. Kaya, ewan ko, itatry ko. Okay? And yeah, subscribe kayo sa channel, guys, ha? Maraming maraming salamat sa panonood. And as usual, guys, I will see you all in my next video na hopefully magawa na natin yung Valkyrie, Mantu, and other um, quest dito sa B T S, and hopefully makapag butas na tayo ng ating yung Icarus Revolver. Okay, maraming maraming salamat, guys. I will see you in my next video.